Hindi ta
Nung pag ano ko dito, dire-diretso kami doon, oh, ay.
sa isang oras lagi nimo buksan ra gid gira.
Mga tatlong oras gid matod Kuya Joseph.
Hindi, hindi katakaw ka na.
Ay nako. Paano to? Eh, dati di ba tag isang linggo ayos pa yan?
Nag-aagip niya.
Oh, dit, grabe man yung gate niya.
Tao sa doon, sa tumano rin ko. Tayo.
Ta, what at makasulod na wala tang makapasok dito.
Pero pagkunta ging dugang na pa oh.
Ah.
Baka may pumapasok kasi.
Namalita lang mo ako na ba? Sana buk na mo mga video.
Ay, tay, ay saan yung pinakang gate mo? Ito gate? Umpisa na naman tayo sa uno.
Pinangku, pinangkuha ko
Nakita na namin yan eh, Tay Ruben, ang labahan mo doon, oh.
Ay, may tali.
Gusto ba ako ng jacket eh, Tay Ruben?
Pinagag.
O may daanan tayong iba?
Dito lang.
Ah.
Ah, grabe ta.
<laughs>
Ay, doon sa likod.
Okay yung okay yung gate mo ah. Isang oras buksan.
Isang oras bago ma... Oh, tabi mo na nong. Ay,
Maglayat at tagilid ka magta.
paano yan pagka mga emergency? Ayawan patana it.
Ah, matangyo kita karon gali ay.
Grabe tang gate yan ah. Ganyan na ganyan dati ay.
Mga sa bukid ya, mga estilo ra.
Ha?
Mga sa bukid na estilo.
Ah, sa bukid.
Panghinda.
Ay, salamat. Bukas na ang gate.
Lagyan ko ng ganito ay kung minsan doon ako sa ban ay
Buti na ka nagpanaw, Tay Ruben, ah.
Mabuti na lang, naabutan na natin.
ay
Wait, may makasud gali karate mo iya kon.
Harang ko yan dahil San Juan bukas ay sigurado na naman.
Sigurado na may
Oo.
pag San Juan, pag may mga lasing.
Ay, oo, mata.
Oh, kasama ko si Kuya Joseph at si Kuya, ano na pangalan mo Kuya?
Yeah.
Ray, Ray.
Si Kuya Ray at si Kuya Joseph. Ay ipatingin natin yung bahay mo para mabili natin yung materyales.
Yung pang saraduhan ko, pa, pang saraduhan ko.
Ah, sarado rin dito.
Oo, yeah.
Uy, Ginoo ko. Saan ka bidadaan? Dito lang, oh, sa loob, oh.
Dito pwede, Ray.
Tay, bakit doon?
Ito na. Na nakasara din doon.
Hala.
Hindi ah.
Ha?
Ba't hindi ka ba nauwi dito?
Dito ako ay sige bukas ay San Juan.
Oo.
Delikado na naman dito. Kunti bubutas.
May pumapasok sa'yo dito ay?
Yan lang eh. Pangit naman na ito. Dito baka marinig ko naman kanya.
Hindi nga
Mm.
May ginapatamaan kita.
security ah.
Kaya nga eh.
Yung walis ba ako ako na mas ay raya naging harang para dito labas.
Grabe no. Ano masasabi mo dyan kay Tay Ruben?
Pwede ka magrugabo.
Wala. Pagka wala kang madadaanan dito. Pag dito, oh, kita mo?
Wala na.
Tuhog ka agad ulo mo.
Tao, abo-abo pati mo ha.
Ay, para kasi kailan pa tama.
Maraming patibo.
Ay sus ah. Tagpang barko pa rin tayo ah. Nga tali.
Pang barko pa yung tali.
Ay.
Pero nagpunta pa kami doon tayo, wala pang ganito ah.
Oh, wala.
Kaya nga, nilagyan niya nga, ipasok tayo ng pasok. <laughs> Para siguro sa atin ito. Oh.
Binago ko ra ano dahil
Dahil nakita sa video.
mahirap na mga
Nanay, sige mo.
Tay, ano ilalagay natin dyan? Amakan?
Depende lang kung ano ma
Sa dingding mo? Nawasak talaga yan ay.
Oh, ay, ikot ah. Nano, tumoy na, yaw, ano.
Yung wall na yan, hindi ito yung simentado, yung doon. Yun yung loob.
Oo, oh, mga
pasukin yan.
Inano ng anay ay. Ayan, bukas na daw. Tara.
Yan na kasi nangyari.
Parang uh, panahon ng hapon.
Ano papasok?
Garson of Gorilla.
Ay, ito na nga lang itsura doon.
Gorilla.
Di, wala na kasing ano to, natira.
Dapat makapasok sila tay para makita doon sa loob.
Oo, ay aking muna lang.
Saan tayo dadaan dyan? Wala man dyang...
Dali lang.
Ha?
Dali lang atong minatang.
O sige, atras muna ako.
Iigo.
Baka iigo pa ako ng mga kawayan.
Wala kang ano tayo daanan? Nga iba? <laughs> Na-distance ng Diyos.
Kabila rin.
Parang uh, nahilo na si Kuya Joseph ah.
Libo-libo ang ginawang bahay ni Uncle Joseph. Ngayon ay sa San Libo.
Ay, puro sira na kaya, oh.
Ay, nako, sira.
one hundred na ang nagawa ni Kuya Joseph na yan na bahay, pero di,
Oo, sa makaliwa.
Ito pala ako nagkakita.
dito lang siya nahirapan magpasok tayo ah. Mukhang may daanan naman sa kabila, pero bakit hindi ko rin maintindihan bakit dito niya kami gustong padaanin. Oh.
Hindi ka ma... Hindi.
Dapat doon tayo sa pinto dumaan ay.
Oo.
Sa Mindor.
Mindor?
Sa main door.
Parang ba?
Bakit dito tayo dumaan?
Kwarto na to eh.
Tay.
Para makita itong forma, dito rin.
At ta. Ayaw maniwala sa atin. Dito talaga daw dadaan, hindi doon sa main door.
Sliding pa. Sliding pa gali ro pa na. Sunod ah.
Kasi ito naman.
Bahala. Ano pagdaan na mo butong-butong may mga pako. Oh,
Pamilya matibos dati ra ya.
Kalat sa loob.
Oo. May kumaan ikaw.
Ah.
Plywood agara pa na anahin nila ron.
Pag plywood, anayin din, oh. Ano ang magandang solusyon dyan? Yung amakan, inaanay din ba yon? Para
Bokbok. Parang ano, gayay.
Ay, ay lang.
agay, a, agay ay.
Oo.
Kaysa sa anay naman.
Manipis mga biro pa. Ano mga biro?
Ganda.
Oo, ayan na lahat. Ay, paano? Ayun na nga, itsura.
Agay ay pala yan, hindi anay.
Hindi.
Yung agay ay ay, ano yan?
Kasi,
Parang may pulbo siya sa loob.
Mm.
Na may ano.
Johnson.
oo, harong doon nangyari. Wala na talaga ano, parang na, madali ka rin masiraan. Isip ko kung anong gagawin na paraan nga maayos.
Ulit Panday. Ulit Panday.
Hmm.
Oh?
Ano solusyon pagka ganyan?
Sira, sira.
Siguro,
Sira na eh, no?
ayun na, ano, lawan eh.
May bago talaga ng burak.
Para hindi ka makalagay na maayos, di wala ka malagyan.
Dapat ay, i, ano ang tanan tatay?
Kaskasin kita.
Kaya mga kunin mo, mga gamit, lipat sa, sa lugar.
Hoy, lipat doon. Ato sa lugar. Doon lang ilagay ko.
Hindi oh.
Ang plano man mag-ayos doon.
Ay, tayo may kabubo. Ay, ay.
Plano.
Eh, grabe. Ang laki ng uh, bubuyog.
Isugod ako na. Kon si Taiwini ito. Oo, oo, oo.
Mm.
Walang ano.
Takot ka dito ay.
Ano sis, hindi naman ako takot.
Mm.
Pero problema at araw, siyempre, ro, hindi ka magakuha-kuha.
Mm.
Mahuman. Tagutom pa, bi.
Oh, pinapasok ka.
Hay, yun nga ni purma. Sige ra akong lagay na nga ni. Umalis kayo nito, wala pa to.
Kaya nga eh.
Ay, nilagyan ko ng ganito. Ay, doon na sila uma dumadaan sa likod niya na wala kasi yung taong bantar.
Mm.
Walang nakatira.
Matibay man yung bubungan kasi maganda klaseng kahoy.
Pwede pa ta. Oo.
Tibay pa?
Yung dito pala yung gina
Bingbing lang.
Mahina.
mahinang kahoy itong nilagay na ano. Maganda pa nga kawayan yung dito banda eh. Saan yung kawayan mo?
Ay, naman
Ipakita mo sa kanila.
kaysa magputol pagpagkawayan, di. Kahit maka...
Agay-ay daw pala, hindi pala bukbok. Ano ba yung agay-ay na yun?
Oo. Mahina kasi ito. Ito, simento. Doon lang nga para ano, no?
Ay, simento man kasi dito to ay no. Doon lang yung ayusin natin.
Oo. Basta ibalik kita ratong sa dati na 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 to.
Ayan oh, may mga tabla ka dito oh. May mga kahoy siya oh.
Hmm. Hay, may kawayan ho.
Yan oh.
Parang madali maka
Sige abe.
Pwede man taro ibang ra gamit-gamiton.
Ayan oh, ang dami niyang kahoy dito.
Oo.
Ayan oh, may mga kahoy siya. Yan ang matibay.
Parang may kahoy pa nga nito.
Yung pinachinso natin dito.
Pa-slice. Ipa-slice siguro.
Oh, naka-slice na yan oh. Kas
Ayun no, naka-slice na oh.
Importante ito sa dikit sa mga
Ka-short ka pa, lamok digi.
kahoy ko na kasi. Basta nakatayo ako.
Kaysa yung buhay, kaysa bibae nga walang ginawa.
Sa may na.
Kaya halos makakilos ang karpintero kasi grabe yung kuwan niya ho. Pinagagawa.
May kwan pa oh, may cyclone.
Gani.
May makarapa.
Umapos ka sa cyclone sa kahoy, di gapon.
<laughs> Grabe.
Gusto na sa kaon ra saka tagawal maskin na kabura ay.
Wow.
Gusto ngi.
Ako mo ng kahoy, oh.
Grabe no.
Kaya
Sabi ko kay Tay Ruben, linisan niya kay para pagbalik ng karpintero makakilos ng mabuti. Huh. Sinusukat na nila Kuya Joseph doon sa loob kung anong mga pwedeng gawin, no? Kasi nagpadala sa atin si Ma'am Ibaloy. Sabi niya, Kapuls Archie, ikaw na bahala kung anong magawa dyan sa bahay ni ano ni Tatay Ruben. So ayun, kaya nandito kami. Ah, ngayon. May Ibaloy, oh, sabi ni Tatay Ruben, sa Biyernes daw ulit mag-umpisa dito. Sa Biyernes, <laughs> bakit Biyernes? Ikaw magpaliwanag. Ikaw magpaliwanag, bakit Biyernes?
Siyempre, gal- galinis pa ako, gaayos pa ako kang mga gamit kung saan ko na ikatungtong ay kailangan na maayos
<laughs> Oo, oo. O linggo ngayon.
para din sa inyong maluwag na pagkilos.
Mm-hmm. O sige, para makakilos ang karpintero.
Oo.
O siya, anong mensahe mo kay Ma'am Ibaloy? Si Ma'am.
Salamat kung mayroong biyaya diyan nga galing nga may sa, may bigay nga solusyon para ma-renovate sa bahay ko dito.
Mm-hmm. Oo. Mm-hmm.
Malaking salamat at sa Diyos ako nagpasalamat pangalawa sa tao. At sa inyong, sa grupo ng mga logger groups.
Opo, oo. Oo, nagpadala si Ma'am Ibaloy ng pang pa-repair sa bahay mo. Eh, napanood niya na hopeless ka na eh. Natutulala ka nga eh.
Nawa, nag-iisip ako minsan kung <laughs> ano nga niya.
Ha?
Ang ginagawa, nililibang ko na sarili, magwalis-walis, kumain ba, maglaba ko, ano na lang.
Mm. Oo.
Kaysa pag inisipin ko nga, wala ako ipatakbong panggasto.
Mm.
Pagkain.
Paano yan, mga kuya?
Ay, depende yan sa ano niya.
Depende sa kanya.
Hmm.
Depende. Oo. Kung kailan gusto mag-start now.
Oo.
Kasi lilinisin niya pa daw itong mga ano.
Kaskasin ko pa yan eh. Siyempre, tatapusin ko muna sa Juan bukas bago ayusin kaskasin.
Mm, bakit? Bakit tapusin sa Nuwan?
Hay, minsan yan ikaw, hay hindi mo masiguro kung ano takbo, kung halimbawa ay may mga gayaya nga pamilya riya mana nga mag-join ka sa anda nga kuan.
Mm. Oh.
Wa man nato na-expect doon, wa man ita ka-schedule.
Mm-hmm. O siya, sige, sige. Sige tay, o, magbalik lang kami.
Yun, ah, mga kapobre, pauwi na kami. Hindi ko talaga maintindihan rin talaga kung bakit ganun talaga yung yung pagtrangka niya, no?
Oo.
Ng bahay niya kay Joseph. Anong masabi mo doon?
Ay, wa- may phobia.
Parang may nervyos siya sa may phobia.
Oo, may ano siguro.
Sige, Ruben.
Oo. Wala siya tiwala sa mga.
May po. Parang may takot siya, no?
Matanong nga natin kay Ate Maria.
Saka maraming ano yan dito ng karanasan ba, sir? Sa mga ganyan.
Kaya nga.
Nas, ama, ama nga ba?
Kaka.
Bakit siya pinapagila sinugod niya? Ano ba? Anong kuwan?
Oh, mat matakaw siguro ka to sa ng baya. Ano matakaw ka to?
Huwa na hindi mo just.
Kaya gani.